Nakaisip ka na ba ng gusto mong maging aginaldo? Tara, samahan natin ang ating mga friends na gumawa ng wishlist para sa kanilang hihilinging aginaldo mula kay Santa Claus. Narito na ang laman ng wishlist ng ating mga friends.
Merry Christmas!
Mansanas, ubas, candy, tsokolate, peras, kastanyas, laruan, pangginaw, sapatos, sombrero, at Christmas cookies.
Merry Christmas!
Ayun! Ayun na si Santa!
Oo nga! Dala niya na ang ating mga aginaldo! Yay! Maligayang Pasko, Santa Claus!
Merry Christmas!
Ayan! Natanggap na ng ating mga friends ang kanilang aginaldo mula kay Santa Claus na nasa kanilang Christmas wish list. Ngayon naman ay alamin natin kung ano ang Christmas message ni Santa. Ang Christmas message ni Santa ay malalaman natin dito sa Christmas Crypto-Code Puzzle. Sa pagbuo ng Christmas Crypto-Code Puzzle gamit ang picture key ay madidecode o malalaman natin ang Christmas message ni Santa. Katulad nito, ang mga aginaldo na winish ng ating mga friends kay Santa na inilagay nila sa kanilang wishlist ay may katumbas na letra. Para sa mansanas, ito ay may katumbas na letter A, sa ubas ay G, sa candy ay I, sa tsokolate ay K, sa peras ay L, sa kastanyas ay M, sa laruan ay N, sa pangginaw ay O, sa sapatos ay P, sa sombrero ay S, at sa Christmas cookies ay Y. Tara, buuin na natin ang Christmas Crypto-Code Puzzle upang malaman natin ang Christmas message ni Santa.
Ganito rin ba ang naging sagot mo? Tama! Maligayang Pasko ang Christmas message ni Santa. Ang saya-saya talaga ng Pasko, no? Mayroon na tayong aginaldo, pati ang ating mga friends, at meron pa tayong Christmas message galing kay Santa. Maligayang Pasko sa ating lahat! Hanggang sa muli!